Good morning, good morning, mga ka-triple. Ayan, ang hirap gisingin ng aking alaga puntang school kasi late na sila natulog. Mga 12 na. Kaya ito, ang hirap gisingin. Magigising lahat. Yan sila, ang sila yan, sa kakantahan. Idaan ta na lang sa kanta, guys. Kaya ayaw talaga niya magising. Hamudi! Hamudi! Yalla. No one to cry, okay? So, ang hirap gisingin ba magpa-school yan. So, ayan, naghingi siya ng gatas. Painumin ko siya gatas muna. Ang hirap gisingin, guys. Coconut ready. Yalla, go. Ay, no one to cry. Ayan, ihatid na pa school ang mga bata. Dumaan pa sa mga yak-yak.
Mbappe is trying to steal my phone and wallet.
I'm not surprised.
Bago
Okay, come inside.
Wow, Ronaldo, your house is amazing. Can I use the jacuzzi?
Hirap.
Okay, no problem.
Wow, this is amazing.
Hi, mga ka-triple. Ayan, samahan niyo ako magpunta ng Balad. Kasi mayroon akong asikasuhin doon sa Balad. Sana, inshallah, maano ko ngayon, maasikaso ko at ano yung paglakad ko ba to. Hindi ako pabalik-balik. Ayan, lakad muna tayo doon sa highway. Maghintay tayo ng bus. Kaya magba-bus tayo, guys. Doon tayo sa highway maghintay ng bus. Lakad muna tayo kunti. Hala, ang cellphone ko basag-basag na pala eh. So, ayan, nandito na tayo sa highway. Hintayin natin yung bus. Kasi maaga ako pumunta para hanapin ko yung bangko na yun. Hanapin ko yung bangko kasi ano, napalitan na yung lugar niya. So, ngayon ko lang anuhin, hanapin. So, ayan, nandito tayo sa highway, maghintay ng bus. Ayan po, nandito na tayo sa bus. Papunta na tayo doon sa Balad. Hi, see you, Balad.
So, ayan guys, hindi ko rin na-activate yung ano ko kasi kailangan ko balikan. Need pala yung mga passport. Ang hirap pala mag-activate. Akala ko madali, yun pala hindi. Kahit mayroon ka ng ano. So, ayan. Pauwi na lang ako, guys. Ay, brother, shukran. Aha? Ha? Lazim bayad? Ha?
لا، لا،
Ana Angel. So, ayan, sasakay naman ako sa isang bus para maka-uwi na ako kasi maoras ko na magsundo. So, ayan, nandito na ako sa isang bus, pauwi na ako. Kaya kailangan ko pumunta ng opisina, kukunin ko yung passport para ma-access yung aking ATM. At ngayon, kaya nagmadali na ako kasi magsusundo na ako sa alaga ko sa school. Nagutom ang person galing bangko. So, ayan, nagluto ako Indomie kasi ito lang yung nakita ko na madali lutuin at itlog. Linagyan ko siya ng itlog. Ayan, kain tayo po bago magsundo sa bata. So, ayan, napagtripan ko lang kumain ng Indomie kasi matagal na ako di nakakain din. At siguro din, yung sugar ko, boom! So, ayan, magsundo naman kami sa school. Kaya ako nagmamadali kanina galing bangko kasi magsusundo na kami. So, ayan, sunduin na natin. Ay, masilaw. Silawan ako sa, ano, sa araw. Oh, ayan, nandun na yung aming mahiwagang driver.